Straight to the point.
Now, arita mahigala sa atong mga isgutanan ron buntaga. Sibaw kayo, subaw kayo mga kahigalaan ang paghisgot labot sa testimonya ni adtong ex-Marines nga si Orly Guteza. Si Orly Guteza mao to mga kahigalaan ang kanhi close-in bodyguard ni Zaldy Co nga wa na sa makantos mga kahigalaan ini mga panghitabo karon sa nasod. Mahinungdan nga iyang gisulti tanan. Og ang iyang testimonya na mention gyud mahigala si Zaldy Co og si Martin Romualdez nga pulting daghan ang kwarta angan mga higala gud termino ilang gigamit. Isod og suitcase ang kwarta perti daghan nganlan nila basura. Mo na makaingon tabida og mauho na kay maipag nagbasurero ta. Human sa testimonya, kadto nga testimonya mga kahigalaan, nasurpresa ang tanan adto oy. Unya, ang nagfacilitate adto mahigala dito sa Senate si Senador Rodante Marcoleta. Na-mention gyud dito ang ngan ni Romualdez o nga ni Zaldy Co. Unya, sa ako nang giingon ang mga tao mga kahigalaan, ato lang yung tarongon og imbestigar ba? Kinahanglan gyud ni nga maklaro tani kay kung imong nabantayan ron medyo lahi man ang dagan sa investigasyon. I hope si Ping Lacson iyang palabihon kay balikon ko para kang Ping Lacson make or break ni niya ron. Kining iyang pagka chairman sa Blue Ribbon Committee. Mobarog si Lacson sa iyang prinsipyo. Kay og magpada siya mahigala og unsay dikta nga asa padung ning atong investigasyon, mura magdunay driver lain ining atong investigasyon. Ha? Mura maglahi ang padulngan ani, padung tas katunggan aning kalakiha. Ang ato ini nga di ta mulikoy moagi kita sa kalsadang tarong kay kining investigasyon ni Lacson delikado man. Maig makamatngon sa Lacson nga Senator Ping murag padung kas katunggan ani ay. Medyo lahi man ning dagana kay di ana oh. Di anang witness nga nakaminsyon na gyud ni Romualdez, nakaminsyon na ni Zaldy Co, ug nabantayan ninyo ron ang witness mao pay dakong sa hinuon karon. Kay kuno ang affidavit dunay problema ang pagnotaryo. Unya kinsa may makahimo anang operation, special operation anang pag panlakaw sa istorya mga higala. Mas dako pag sa hinuon. Tanaw ka day? Mas ilang gipalutaw, mas dako sa si Guteza kontrang Romualdez.
Ayay, ato ning klarohon mga suki tigpaminaw, atong patinawan og maayo. Mo na depende gyud na mga higala sa kay depende man pud karon og kinsay pangutan-on nimo ron, depende man asa mo dapig ang imong gipangutana. So ato ning ihisgutan gyud sa kanabang ah klaro-klaro ba nga paghisgot. Unsa man ning affidavit? Kay kinis Guteza nag-execute sa affidavit, unya human gyud niya mahigala buto man to. Shocking tong yang investigasyon daghan mahigala ning hula. To na gyud na mention ng Romualdez, ha? Kay sila gyud nag-deliver. Sus pagkahapon anak mahigala ni issue ng statement tong abogado matod pa nga nagnotarize sa iyang affidavit nga dili siya maoy nakapirma ana niya nang maong affidavit.
Straight to the point.
So karon pag yun dili siya may nakapirma, unsa may effect ana? Ah, gidaot na dayon mahigala sa Guteza. Hala, attack ang attack to ni Guteza. Wa nay attack ngadtong Romualdez. Murag na nilutaw ron mas dako pag sa Guteza kun ng Romualdez. Ato klarohon ni ha, ato klarohon ni mo na nga kining kitas D Y H P, salamat po ninyo nga kini importante gyud ato credibility kay nagpaminaw nila inday kin ano sa ariming Attorney Ruphil minaw kay mo ni sakto. Kay mangutana ka mahigalag kuan, depende man asa mo dapig tong uban. At tagaan ka mahigalag, doon naman po sila ilang katarungan-katarungan. Na unsaon ta man ni pag-evaluate ron? Pag presentar mga higalang Rodante Marcoleta, mo na nga atong i-challenge Marcoleta ron. Ug ang Senate Blue Ribbon Committee sa Lacson, tiya mo na sa Lacson day, murag hasta sa Lacson, apil niya mga higala nga may witik-witik siya nga itong Guteza. Okay, witkis Guteza, pero witkis sa Romualdez. Kay lahi man ang kasuha, lahi ng kaso mahigala sa notarization, ah, lahi po ng kaso makigalaan sa substance sa iyang affidavit.
Straight to the point.
Asa man day mas labaw ana ron, ha? Ato ning tagaag pagtagad yun mga higala. Kining affidavit, unsa man day katuyuan nganong inotarize gyud ang affidavit? Dili ba day valid mahigala kung dunay kakulian kay ang allegation ron ang abogado miingon man wala siya magnotaryo? Unsang hitabo ang wa man day siya makanotaryo? So kung wa siya makanotaryo, ang sad-an ani kini bas Guteza or kay ang ilang gibubuan mahigala la gipusdakan sa nasa Guteza man. Ang pangutana ron, patawag ni abogado unsang hitabua ngano nga nanotarize ng iyang affidavit, ha? Ang sad-an ba ana sa Guteza or dunay kakulian to sa law office ani?
Straight to the point.
Kay doon na ra ba ubang practice ani nga kini ni ang ang uban may gala sama nang magpanotaryo ka sa City Hall.
Ah, kini di lang ni pag-unsa ba? Real talk ni ato, ha? Real talk ni ato. Kabantay mo be, kamo diha rong naminaw nako. Kasuway na siguro mo nawad-an mo I D, nawad-an mo diha og kana na ang pitaka, unya nawagtang imong driver's license, nawagtang imong S S S I D, G S I S I D, di man ka kakuhaan ng mga I D ha og di ka mo submit og affidavit of loss. Da karon, istorya tag tinuod. Pila ka higayon nga nakasubmit mo affidavit of loss, nagatubang mo sa abogado o wa? Kay ang sakto ana, supposedly basta affidavit gani, either jurat or acknowledgement, makatubang gyud mo sa lawyer. Pero pila man kahigayon da ron? Kina ha, dili na sakto nga practice, but dunay mga nagbuhat ana, sama na sa City Hall ta. Adto kag City Hall, daghay mo yung oh, notaryo, notaryo, notaryo. Daghay daghay manawag ng notaryo. Kini real talk lang yun. Oh, hala na yung mga runner na notaryo sir, na oh. <laughs> Notaryo, nagatubang mo sa abogado wa? Nganong na notaryuhan man na? Nganong naa man na ron? Malagmit nga ang ang law office malagmit nga labi nag simple documents day kana mga affidavit, ang uban gitreat na nila simple documents, dili man acknowledgement, jurat man. Ang uban na kumpiyansa ba, which is leksyon is tanan. Leksyon is tanan nga mga magnotaryo nga di gyud kumpiyansa. Ha? Basin ang abogado nila, labi na katong runner dito, ibutang ta City Hall. Kana City Hall Cebu City na may daghan diha. O dito sa Manila sad, otro sa na dito. Malagmit nga katong runner to sir, sa notaryo sir, notaryo sir, o sige. Ginotaryuhan na, ngano man naon sa hitabo ati man iha. So kana kung dunay problema sa notarization, kung ang lawyer wa mga higala makapirma na, kinsa nagpirma? Ah? Si Guteza ra nagpirma-pirma or ang iyang sekretary mo nagpirma-pirma? Ha? Unya karon og ibutang ta tinuod nga wa makapirma ang abogado, ang substance ba sa iyang affidavit dako ba yung epekto kay mo mo may gipadako og maayo hinuon? Ha? Ilang gilat-an og maayo si Guteza tungod ana mga higala nya ang wa na nila tan-awa unsay substance sa iyang testimony. Ha? Medyo dunay kakulian ni ay, ha? Dakong kakulian ni mahigala atong klarohon ha. Mag inignotarize man god. Pakita na kong document ha para nga ma-explain na tong maayo. Eh pakita na ko dong. Unsa may mahitabo sa affidavit mo ni oh. I-zoom ni, zoom. Okay, wala na ko kanang affiant ha. Oh. Unsay giingon ani? Diha mga higala sa affidavit. Matod pa dinhi, subscribe and sworn to before me on this blank kanang adlaw ha. September twenty twenty-five at asa dapit Metro Manila, I further certify that I have personally examined the affiant and that I am convinced that he fully understood the contents of his affidavit and that he freely and voluntarily executed the same. Mao ni ang ibutyag sa ato pa ang abogado ini liable ani mga higala og administrative nga liability.
Straight to the point.
Delikado ang lawyer sa ani ha. So, naunsang hitabuan na? Ngano man nga na nanotaryuhan man ning kang Guteza, timan ni na na document number oh. Naa na sa pagnotaryo document number, page number, book number, series of twenty twenty-five. Giunsa man pag-supply anang mao mga numbers diha? Ha? Sa to pa gimata-mata ni Guteza na unya gipirma-pirmahan niya. Unya ang seal ni Guteza, ang dry seal kini alegre gani ato ning tiwasag discuss ha kay mura man mga higala og ilang gidiscredit og maayo, gidiscredit lang maayo si Orly Guteza aron nga wa na gyud. Yes, Romualdez wa mahisguti. Atong klarohon niya kay sa duwa pa ni sa dart uh, kay wa mo kaigo anang kalakiha sa wa mo kabullseye ana. Ha? Hasta gani ang dartboard wa maigo. Kanang pintok gyud nga igo ba? Kanang kabullseye ba? Asa dapitan ni? Ato tiwasog discuss pero gisenyasa naman ko mahigala sa atong technician unya na lang inigbalik nato, ha? Aron ato maklaro tani mahigala. Unya karon granting, bisa pa granting for the sake of argument, problema gyud ang notarization. Question. Naka take oath man siya sa Senate. Iya mang nabasa niya ang affidavit dito sa Senate na undergo man sa cross examination. Limang kapag cross examine nila day hasta si Lacson, nag cross examine si Lacson nga nagpakita og mga pictures nga duly identified by the witness. Hasta Tulfo mahigala nangutana sa background ni Guteza, natubag mahigala tanan Guteza. Ang pangutana aron, asa man day mas tuuhan? Kanang iyang gibuhian nga testimony sa Senate, under oath sa Senate, gi-undergo sa cross-examination or kanang affidavit na kapag kaalegriha ning kalakihan ron. Atong husayon ha para makasabot ang tanan. Ha, kay mura man as Guteza na mahinuon hasta Marcoleta daot nila og maayo. Ha? Atong patin-awon diri sa atong discussion pero unya na lang inigbalik na to. Stand by.